Sa number five, spokesperson ni Mayor Albee Benitez ginpanginwala nga wala ginimbitar ang Vice Alkalde sa ginpatigay nga turnover ceremony sa Yuhum Village sa Barangay Vista Alegre. Vice Alkalde nagsabat naman nga sa mismo na nga adlaw sing event, napadala sa iyang assistant ang imbitasyon via messenger kag wala man ini makita gilayon. Sa statement ni Barangay Singcang Airport Punong Barangay Cesar Distrito, spokesperson ni Mayor Albee Benitez, iya ginpanginwala nga wala ginimbitar si Vice Mayor Elcid Familiara, Familiaran sa ginpatigad nga turnover rights sang Yuhum Village sa Barangay Vista Alegre sang Sabado. Ang halos tanan ng mga city officials nagtambong sa seremonya, magluwas lang sa Vice Alkalde. Pero gindugang ni Distrito nga napadala ang imbitasyon sang Mayor's Office nga staff paagi sa messenger sang technical assistant sang Vice Alkalde. Ang ah, mismo ang alkalde ang naghatag sang ah, instruction sa mga staff nga sa mga official events dapat imbitado ang tanan nga city officials bisan sa ano pang iya nga partido. Para naman kay Familiaran, hindi na gid man big deal sa iya kung wala gid man siya naimbitar sa amo nga hilikuton. Ugaling may media nga nakapamangkot sa iya kung ngaa wala siya sa kahiwatan, amo nga iya ini ginsabat. Dugang pa niya, Sabado sang aga sang ginpadala ang imbitasyon sa iya nga T A kag sa amuman nga aga ang event. Ang iya nga T A nag out of town, gani wala gilayon makit-an ang imbitasyon nga ginpadala sa messenger.